So ito guys ha, oh, short reaction lang tayo ha, kasi bakasyon ako ngayon pero hindi ko mapigilan na mag-react. Okay? Doon po sa naging sagot nitong si PNP Chief Nicolas Torre, o kakapasok pa lang. O ang dami ng kontrobersiya kaagad dahil marami pong galit sa kanya dahil ginagawa lang po niya yung kanyang trabaho. Okay? At isa po doon ay si Mayor Baste, Vice Mayor Baste Duterte ng Davao. O, incoming Vice Mayor pala ng Davao. Eh, so, sinabihan kasi ni Mayor Baste itong si Torre na tatlong ranggo daw yung tinalunan. Eh, kino-question bakit siya yung tinalagang Chief PNP. Oh, eh, pero sinagot din siya nitong si Torre. Di ba? I will just respect his decision o bahala siyang sabihin kung anong gusto niya, pero tignan niya yung unang inappoint ng kanyang tatay. Di ba? <laughs> Na one-star general nung panahon niya, nung siya ay tinalagang Chief PNP, none other than si Senator Bato ngayon. No? Eh, na kung tutuusin, mas mataas pa ang ranggo ni General Torre dahil two-star si General Torre ngayon. Mas mataas pa yung ranggo kesa nung hinalal yung tatay na si then General, one-star General Bato de la Rosa. Eh, so sa akin, nakakatuwa, okay? Dahil meron tayong PNP chief na una ay kumbaga ano eh, talagang porsigido siya, he is determined na ayusin yung mga problema sa kapulisan po natin. Ang kanyang goal ay 3 to 5 minutes response time. Yan, pag nagtumawag ka ng pulis, darating kaagad yung kapulisan. Sinabi nga niya na aalisin niya yung mga ilang mga istasyon, ilang mga boxes para yung mga pulis ay malapit sa tao. Ano na, kaya naman yan kung tutuusin, pwede namang hanapan niya ng strategic na ano na location kung nasaan nakalocate yung mga pulis. Meron namang mga lugar kung saan marami yung tawag, merong lugar kung saan marami yung krimen. Pwede namang babaran ng pulis doon, palibutan ng pulis yon. Alam ni Torre yan, alam ni General Torre yan, alam niya gagawin dyan. Eh. Bukod sa mahusay siya sa kanyang trabaho at nakikita natin na mukhang magpapakitang gilas ito sa kapulisan at talagang he won't ano eh, kumbaga hindi niya hahayaan yung mga tulongges na pulis. Tatanggalin niya sa serbisyo o kaya didismiss niya, kakasuhan niya. Hindi lang siya mahusay sa kanyang magiging serbisyo bilang Chief PNP, ay hindi din siya magpapabuli dito sa mga politiko na Gusto siyang kumbaga ano eh, takutin. Or kumbaga sinasabi ng mga humihirit sa kanya, 2028, pag naging presidente si Sara, ganyan-ganyan, no. Itong si Torre, walang pakialam yan. Basta ginagawa niya yung trabaho niya, nasa tama siya. He is doing his job. Kung merong kailangang arestuhin, aarestuhin niya. He is just doing his job. Walang takot yan kasi ang problema sa kapulisan po natin, masyadong nabubuli, masyadong kapag makapangyarihan yung pong babanggain, kapag masyadong politiko na makapangyarihan o kapag mayaman o bilyonaryo, ay kumbaga tumitiklop na, natatakot na. Dahil nga naman pwede nga naman silang balikan, pwede silang paghigantihan, pero talagang kakaiba itong si Torre. Kasi siguro, ewan ko, galing Sulu, alam mo, Tausug o may lahing ano eh, lahing warrior itong si Torre, kaya ganun na lang na walang takot. Diba? Actually, yung kanyang pagiging PNP chief history na eh. Unang PNPA na maging PNP chief. Doon pa lang ano na siya eh, panalo na siya kasi kumbaga nakagawa na siya ng history. Wala pang nakakagawa nun dati. Siya pa lang ang nauna at magtutuloy-tuloy na dito kay Torre diyan sa PNPA. At doon pa lang ano na eh, at alam niya na kahit na meron siyang nababanggang malalaki, meron siyang nababangga na ma-influential, ginagawa niya yung tama, he will do his job. Kumbaga wala siyang ano, kumbaga hindi niya papalagpasin yung mga tulisan at yung mga hindi maayos na pulis, yung mga bugok na pulis na nasa ilalim niya, at he will make sure na yun naman kasi ang parating pinopoint out, parating kinakasira o sinisira kay Pangulong Bongbong Marcos. Mahina daw pagdating sa peace and order kahit hindi naman totoo kasi kung titingnan mo naman yung datos, mas mababa naman talaga eh. Talagang gumagawa lang ng climate of fear yung kalaban. Pero sa totoo lang, nung panahon ni Digong, doon nga, yung mga pogo, ang daming mga nawawalang bata, yung mga dahil sa tokhang, kaliwat kanang patayan, ang dami nga eh. Mas malala pa nung panahon ni Digong sa totoo lang. Na, pero ngayon kay Torre, talagang ipaparamdam niya sa tao yung pong presence ng kapulisan, yung pong mabilis, agaran na pagtugon ng mga kapulisan, at ipaparamdam niya na ito pala yung ano, the right way kung paano po magpulis. Kasi ito guys, sa totoo lang, di ba? Nung panahon ni Digong, yung mga ibang kapulisan, nagmamalabis. Okay, dahil dyan sa mga tokhang na yan, sa mga kota na yan, merong ilang kapulisan na umabuso sa kanilang pwesto. At mali naman yon. Dapat nandyan yung mga pulis para protektahan tayo, protektahan yung batas. Hindi yung sila yung number one na lalabag ng batas. Kahit na sabihin mo pang ang tinarget nila ay adik o ano, di ba? Labag pa rin sa batas na pumatay ng kahit sino, nang walang kalaban-laban. Di ba? At pag nasimulan na yan ng pulis, 'Di ba? What is stopping yung police na gumawa ng ibang illegal? Nakagawa na siya ng illegal eh. Mali yun eh, yung sa Tokhang, yung ginagawang pagpatay na yon. Mali yun eh. So magtutuloy-tuloy na yan, gagawa na yan ng ibang illegal. Nagsimula na siya eh. 'Di ba? So papakita ni Torre kung paano ang tama na pag-handle ng kapulisan na nagrerespeto ng human rights pero strikto at tumutugon at mabilis ang pagtutok sa mga krimen at sa mga kaso. So yan, abangan po natin yung mga papakitang gilas nitong si Torre at maganda ang political future nito kasi palaban eh. At alam mong wala siyang ano, basta wala siyang takot basta nasa tama. So see you po sa next video. Stay safe parati, guys. Yan, bakasyon pa tayo dito sa <laughs> Thailand eh. Pauwi pa lang tayo ng Manila. So see you po sa next video. Stay safe parati. Bye-bye.